Sa pagbabalik mo bilang isang ah, mayor dito ng ano ng municipality ng Infanta. Anong pagbabago o ano rin po ang pagpupokusan niyo sa pagbabago? Yun lang po.
Basically, ma'am, ang, ang development program natin nakasentro dun sa acronym ng Lingap. Kasi meron kaming um, battle cry na Lingap agad, mabilis na serbisyo. So when you say Lingap, may, may acronym ito, L I N G A P. Lingap stands for Livelihood and Education. So we would focus much of our projects on building livelihood programs. As such, nandito nga ilang kababaihan, no? Sakto nandito kayo ngayon. Eh, <clears throat> isip din kami ng matagal na rin namin ginagawang advokasya para mas lalong maitaas yung antas ng pamumuhay lalo ng mga kababayan namin. So kasama na rin doon yung poverty alleviation. And then also education. Um, malaki yung focus namin on primary education. Um, by metrics, may panukat. Sabi nga, you cannot change something that you cannot measure. So we will start first with all the baselines. Ilan ba yung participation rate? Ilan yung completion rate? Ibig sabihin, ilan ba sa mga nag-enroll ang nakakatapos? O ilan ba ang kabataan natin ang nakapag-enroll? At among nag-enroll, ilan ba yung may capacity, halimbawa, in terms of reading comprehension, yung nakakaunawa? So, ang daming panukat na kailangan nating tingnan para masabi natin na may gagawin tayo. So, magsisimula ka muna na malaman kung nasaan tayo ngayon. So, sabi nga, you, you cannot go anywhere else unless you know where you are. So, that's where we will start at the very onset of our term. No? So, part on. And then, priority pa rin natin to add more infrastructures pero calibrated. Yung talagang kailangan pagdating sa um, pinakamahalaga dahil laging limitado ang pondo ng gobyerno, ano ba yung pinakamahalagang dapat unahin? So doon nagko-focus yung um, priority program namin ng infrastructures. And then, nature and uh, health and wellness. So doon pa rin nakafocus kami sa nature preservation, conservation. Kaya uh, isa sa mga i-heads up ko na rin, unang mga ipapasa naming legislasyon kasama ng sanggunian ko, at ako naman being the executive ay uh, yung pangangalaga talaga sa kalikasan at sustainableng pag-unlad. So ito yung matagal na namin na nailatag na development agenda uh, kasama ng majority ng sanggunian na nanalo galing sa aking slate. And then, uh, good governance. Tagal na naming um, advocacy ang mabuting pamamahala. So all of the policies of this administration would be uh, grounded on the principles of participation, accountability, and transparency. So doon medyo naka, naka ano po tayo, naka-focus. Um, hindi lang medyo, talagang yun yung pinaka pundasyon ng aming pagsaserbisyo. And then lastly, uh, A is for agricultural development and uh, tourism. So malaki din po yung pagkiling namin pagdating sa dagdag na pagkakabuhayan kasama ng kasama ng ano, kasama ng um, Agrikultura, uh, organic agriculture to be precise, at uh, agrotourism. And then lastly, peace and order and poverty alleviation. So yun po yung pinakasentro ng programa namin ginagawa. Medyo broad, pero may mga uh, nakalatag na po kaming specific projects, programs, and activities para dun sa mga plano ho namin na ano, um, plano ho namin na magawa. So yun po, yun po yung pinaka uh, priority projects natin.
Pero isang ah, question pa, sir. Sir, yung po bang agriculture...
Okay lang, sabay trabaho.
Ah, yes, okay lang.
Sige po.
Ah, yung ba, sir, na agrikultura mo ay pumasok na rin po doon sa mga digital farming technologies?
Two things ano po, siyempre kailangan mo rin tanggapin yung pagbabago ng teknolohiya. So we can do digital farming, uh, mechanized farming to have more agricultural inputs and outcome, outputs. Pero halimbawa tulad noong organic agriculture uh, agenda natin, talagang mas nakasentro kami doon sa old way of doing things.
Oo.
Hindi paggamit ng pesticide, uh, hindi paggamit ng mga masyadong chemical, at uh, para ma-preserve natin at mapa, mapangalagaan natin yung sustansya ng lupa. When you use such things na mga uh, G M Os and uh, other chemicals, nakaka-apekto ito sa acidity ng lupa at nagiging mababa ang yield ng, uh, ng produce.
Mm.
No?
Produce, oo.
Kaya po medyo may pagkiling tayo doon sa ganoong, masabi mong old way, old school, pero at the same time, we're embracing din naman yung mga bagong teknolohiya.
Mm. Mm.
Like, uh, kung sakali mag, mag uh, aquaponics tayo, kung sakali mag, may tinatawag silang horticulture, no? Hindi gumagamit ng lupa.
Oh, yeah. Oo.
Uh, mga nakabitin, uh, depende po sa aaralin natin muna yung konteksto dahil hindi pa naman tayo nakaka-assume, so wala pa rin pong transition, hindi ko pa nakikita yung kabuuan ng mga dokumento kinakailangan.
Tubig lang. Mm. Ah. Mm.
<clears throat>
Okay.
Hmm.
Okay, ah, wala na po ba? Ah, ano pa ho ba ang mensahe sa huling ah, pananalita ninyo na hindi niyo pa nakalimutan mong sabihin para sa iyong cons-
Men- Mensahe. Mga kababayan.
Wala po naman, ah, very vocal naman tayo every time.
kababayan?
Pero change is, is gradual. Baka inaasahan nila it would be overnight. So pinapaalam lamang natin na, na hindi po yan mabilisan. Uh, may proseso ang lahat. Walang isang puno ang naging isang mayabong at nagbunga nang hindi muna naging isang maliit na punla at nagsimulang mainitan, maarawan ng ulan.
Mm.
Uh, oh, ng, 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 ano, ng ulap. So matagal na proseso. Hindi ho ito biglaan. Kaya ang ang ano po natin, ang uh, pinapaalala din lang natin sa mga ating kasamahan na kababayan, talagang it would take time. Pero pagkasama sila, mas mabilis yung magiging progreso. So yun.